Hello guys! Dito ako ngayon sa video ko ngayon guys. So ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng pana guys na simple lang siya guys, pero makakahuli ka ng isda guys. So ito guys, ito yung bala natin ng pana guys. Yan o, may lock yan guys. Yan yung lock niya sa itaas. Ito yung lock sa pindutan niya guys ng ano, yung ganito guys oh. Yan. Simple lang siya guys. Simple lang yung pindutan ng pana natin guys. So ito yung bala niya guys. Ganito maglagay ng bala niya guys oh. Yan, tignan niyo na mabuti guys ha. Yan. Yan guys. So simple lang siya guys, pero legit guys, makakahuli talaga kayo guys. Kasi ito lang yung gawain ko guys pag naghuhuli ako ng mga isda guys. Maliit pa lang ako guys, ito na yung gawain ko guys. So dapat safety yung ganito nyo guys, safety yung pindutan nyo guys, kasi pag hindi to safe guys, lilipad yan guys. Kasi yung guma niya na dito, ilalak dito, kasi gagawan ko pa to guys ng lock na lalagyan ng guma guys na ano, yung lumilipad na guma yun. So yan guys, gagawin na natin to guys. Yan. So kunin muna natin yung bala. Tapos ito muna na yung unahin natin guys oh. Yan yung tubo na ano guys, dito dadaan yung bala guys, diyan. Diyan yung dadaan. Ganyan maglagay guys oh. Ganyan guys. Ganyan lang maglagay guys. Ganyan oh. Yan guys, simple lang guys yan. Yan. Dapat pindutin nyo ng ano yan guys. Pindutin nyo ng malaki guys para hindi sumabit yung bala niya guys. Dapat ganyan talaga yung ano niya, yung pindutan niya guys oh. Ganyan talaga guys. Ganyan. Para pag napindot nyo guys, lilipad agad ng ganyan. Ganyan. So ito guys, gagawa na natin to ng guma guys na dito guys oh, yung guma niya, yung ginaganon nyo, yung kinakasan nyo na guma guys, yon. So ito yung lalagyan natin ng guma guys. Yan guys, so gayahin nyo guys kung gusto nyo. Yan. Simple lang yan guys na pana guys, pero legit makakahuli talaga kayo guys. Yan guys, so lagyan natin ng guma guys. Ito yung guma natin na gagamitin guys oh. Yan guys, kung gusto nyo na magandang guma guys, bili kayo ng guma na may kulay guys, yun. Yung pula tapos yellow. Basta guys, makikita nyo yun sa tindahan guys na bibilhan ng mga guma. Yun.
Kung gusto nyo maganda yung ano nyo, yung pana nyo na gagawin. Ito kasi sa akin guys, simple lang to guys. Pero makakahuli ka na guys. Kung gusto nyo pagandahan yung pana nyo guys, pwede nyo bilhan ng mga maganda na guma guys, yun. So ito guys, ito yung gagamitin natin guys na ano, guma. Yan guys, simple lang yan guys ah. Yan guys. So ito guys. Susukatin nyo muna to guys, kung susukatin nyo muna dyan guys. At dapat pag masyadong mahaba guys, kasi pag mahaba siya guys, wala na siyang, hindi na siya malakas mag ano guys, mag ano, lipad yung ano, yung guma niya. Yan. So yan guys. Sukatin muna na natin. Yan guys. Itali muna natin guys. Legit talaga to guys, makakahuli ka talaga guys. Kahit ganito lang siya, kahit ganito lang yung mukha ng pana na, yung pana ko guys. Ginawa ko na ito nung nakaraan guys, kaso inulit ko kasi yung ano niya, nasira yung bala niya guys. At pinalitan ko na rin yung mga guma niya guys, kasi umaano na, malapit na maputol. Yun. Ganyan dapat siya. Dapat ganito lang kaiksi yung guma nyo guys. Sukatin nyo lang guys, wag yung ano yun guys, masyadong mahaba kasi wala na siyang lakas. Hindi na malakas yung pana nyo guys pag masyadong mahaba. Dapat bigyan nyo din ng ano yung guma niya. Yan. So ito. Itatali na natin to guys. Wait lang guys.
Ito yung pangtali natin to guys. Ito yung pantali natin dito. Yan. Dapat ganyan maglagay ng guma guys. Ganyan no. Dapat ganito kalaki tapos i-ano dito guys. Yan. Yan no. Yan, ganyan guys. Tapos itali nyo guys. Yan lang, ayusin natin guys. Dapat pag gusto nyo gumawa nito guys, dapat safety guys kasi delikado din to guys. Pagpalpak yung gagawin nyo. Dapat wag itutok pag kumasa kayo guys, wag nyo itutok sa tao guys. Kasi sobrang delikado to guys. Kasi baka mapindot nyo yung ano niya, yung pindutan niya guys. Yan, dapat safety talaga yung pagtali nyo nito guys. Sa mga bata dyan guys, wag nyong gayahin to ha. Kasi hindi to pwede sa bata. Kasi ito yung pinakadelikado na bagay kung hindi pa marunong gumamit. Para lang to sa mga marunong gumamit at sa mga may ano na, may mga edad na. Bawal to sa mga bata. Hindi to laruan guys ha. Panghuli to ng isda guys. Kasi ito yung delikado na bagay guys. Pag pinahawak natin sa mga bata guys, huwag niyong pahawakan sa bata to. Lalo na na nakakasa guys kasi sobrang delikado talaga to. Mahilig kasi ako gumawa nito guys. Simulang maliit pa ako. Ito na yung gawain ko guys. Pag nanguhuli ng mga isda guys sa fish pond. Madami pa akong pwedeng ituro sa inyo guys.
Yan. Yan na guys, natali na. Yan na siya guys, oh. Yan. Yan guys, oh. Yan guys. So, isa pa guys. Sakit ng mata ko guys. Yan. Diba yan guys? Hindi yan makuha kasi nakaano dito yun, oh. Nakaano ng lansang guys. Yan guys. So, isa pa. Sukatin din natin to dapat guys. Dapat parehas sila guys. Parehas dapat yung sukat nila para maganda yung ano, maganda yung lipad guys ng bala nyo. Yan guys. Sa mga nanonood dyan guys, huwag nyong ipahawak sa bata to ha pag gusto nyo gayahin guys. Kasi sobrang delikado to. Hindi pwede to sa bata pag ganito yung gagawin nyo guys. Hindi to laruan guys. Para lang to sa mga matatanda na marunong gumamit. Huwag nyo talaga itong ipahiram sa bata. So, ayan guys, tapos na tayo gumawa ng pana guys. Ito na yung ginawa natin guys, oh. Yan, ito yung kakasan nyo guys para sa bala guys, yan. Tapos ito yung bala natin guys. Kayo na bahala kung ano ilalagay nyo sa dulo guys, kasi may ano pa dito yan guys, so may bakal na maliit guys na ilalagay yun, yung tutusok sa isda guys. So kayo na bahala lumagay. At ito yung ginawa natin guys. Dito yung ilalagay yung tangsi doon sa ganito guys, oh. Yan, oh.
Yan. Yan na may tangsi yan guys. Yan yung ilalagay natin dito sa bala. Tapos ito yung sa pindutan niya guys. Yan. Yan guys. At ganito lang maglagay ng bala guys, oh. Yan guys. Ganyan, ganyan maglagay ng bala guys. Yan guys, oh. Yan. Yan guys. Safety dapat yan guys ha. Huwag niyong pindutin sa, kung magkasa kayo guys, huwag niyong pindutin to guys. Kasi lilipad agad yan guys. At huwag niyong itutok sa tao guys kasi delikado talaga to guys. Lahat ng ganitong bagay guys, huwag niyong ipahiram sa bata guys kasi delikado to guys. So, yan guys, itatry na natin guys. Ikakasa ko na to guys. Ganyan magkasa guys, oh. Matigas talaga to ikakasa guys kasi malakas yung ano niya, yung guma. So, yan guys. Kayo na din bahala guys kung ano yung ilalagay nyong ganito guys. So, yung talian ng ano, ng guma guys. Kasi ito guys, maliit lang tong nabakal guys. Yan, oh, maliit lang na bakal yan guys. So, kayo na bahala kung ano yung ilalagay nyo na bakal guys. Basta, wag yun lang masyadong malaki guys kasi pangit na yun yung masyadong malaki. Yan guys, so itatry na natin guys kung lilipad na. Itatry natin dito guys, oh.
Kung may mga nakashare yun.
Yan.
Meron na ba? Ay, meron na. May ato makaroon nga 5 minutos yun.
Yan guys, tignan nyo mabuti guys ha.
Makakaliwa na oras ita. Alas 6 na nga ani nga portion na ginato dakatos DTX 500.
Yun. Yan guys, yung bala niya guys, oh.
Amo rin problema sa atay.
Ayan guys, ganyan kalakas guys yung pana guys.
Sa may tawo nga nagatalig-ab, pwede bihayan imo karon nga tiyan para may diferensya ta ro imo nga atay.
Ganyan kalakas. Lalo na pag may ano to guys, pag may bakal dito na maliit guys.
Ngani mag DTX 500 ka
Nako, makakahuli talaga kayo ng isda guys.
Ag iba pa nga phytochemicals salin sa
So yan guys, kung gusto nyo gayahin to guys, ganito lang gumawa guys, simple lang to guys, pero makakahuli ka na ng pang-ulam guys, yun. So hanggang dito na lang yung video natin guys kasi magpapaano pa ako ng kambing guys, magpapapasok pa ako kasi hapon na guys. So yan guys. Yan. So salamat sa panonood guys. Bye guys.